Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Araw ng graduation, pero bakit walang dumating? Tahimik ang buong eskwelahan habang ang araw ng pinakahihintay ay unti-unting lumalapit. Lahat nakapustura, may hawak na bouquet, nakangiti ang mga magulang habang abala sa pagkuha ng litrato. Ngunit si Mia, nakaupo sa pinakadulo ng gymnasium, mag-isa, nakatitig sa entrance ng gate. Paulit-ulit niyang tinitingnan ang kanyang cellphone. Walang text. Walang tawag. Walang mensahe. Sabi ng mama niya, "Anak, hindi kita palalampasin sa araw ng tagumpay mo. Pangako." Ngunit simula pa kaninang umaga, ni anino ng kanyang pamilya, ala. Masiglang tinatawag ang pangalan ng mga kaklase niya, may palakpakan, may sigawan, may yakapan. Pag tinatawag ang pangalan niya, si Mia lang ang tumatayo. Tahimik. Walang kumuha ng larawan niya. Walang sumigaw ng pangalan niya. Nakatingin ang ibang magulang sa kanya, bulungan dito, bulungan doon. Nasaan kaya ang pamilya ng batang yan? Hindi niya sila pinapansin. Ngunit sa loob-loob niya, naglalaban ang lungkot at hiya. Bakit nga ba wala sila? May nangyari ba? May aksidente? O nakalimutan siya? Hindi niya maiwasang maalala ang mga panahong siya ang palaging isinasantabi sa bahay. Tuwing may handaan, siya ang huling tinatawag. Tuwing may bagong gamit, siya ang walang inaabot. Pero ngayon, graduation niya. Hindi ba dapat special siya ngayon? Lumabas siya sandali mula sa gymnasium. Doon siya sa likod ng gusali kung saan walang ibang tao. Nilabas niya ang sulat na ginawa niya para sa kanyang mga magulang. Ma, Pa, salamat sa lahat. Alam kong hindi madali ang buhay, pero sinikap kong bumawi sa pag-aaral. Pinunasan niya ang luha sa pisngi. Bigla, may kamay na humawak sa kanyang balikat. Napalingon siya. Isang estrangherong matanda, may hawak na lumang kamera. "Anak, ikaw ba si Mia?" Tumango siya, litong-lito. May ipinakiusap sa akin. Sabi, kung hindi sila makakarating, ako ang kukuha ng larawan mo. Bakit hindi sila makakarating? Bakit hindi nila sinabi sa kanya? Hinanap niya ang sagot, ngunit sa mga mata ng matanda, may nakatagong lungkot. Bakit po sila wala? Ngumiti ang matanda, bahagyang nangingilid ang luha. Hindi ko sigurado kung gusto mong marinig ang totoo. Muling bumilis ang tibok ng puso niya. May hindi siya alam. May tinatago. May pangyayaring hindi niya pinaghahandaan. Sa loob-loob niya, may bumubulong. Hindi ito ordinaryong pagkakalimot lang. Nag-vibrate ang cellphone niya. Isang mensahe mula sa unknown number. Pasensya na, anak, sana maintindihan mo. Napahawak siya sa dibdib niya. Hindi niya alam kung ano ang mas mahirap, ang hindi nila pagdating o ang hindi nila pagsabi ng dahilan. Gusto mo bang malaman ang lahat? Tanong ng matanda. Pero kapag nalaman mo, baka hindi mo na kayang ibalik ang dati mong pananaw. Tahimik si Mia.
Pero sa kanyang puso, may isang tinig na sumisigaw. Tumango si Mia, bagaman nanginginig ang kanyang mga kamay. Gusto ko pong malaman. Kahit masakit. Dahan-dahang umupo ang matanda sa tabi niya. Kinuha nito mula sa bulsa ang isang lumang sobre, gusot, kupas, may bahid ng tubig. Inabot nila ito sa akin, isang linggo bago ang graduation mo, aniya. Itinapak ni Mia ang mga mata sa liham. Nakasulat ang pangalan niya gamit ang pamilyar na sulat kamay ng kanyang ina. Binuksan niya ito. Habang binabasa, unti-unti siyang napapaupo sa lupa. Mahal naming anak. Pasensya ka na kung hindi kami makakarating. Hindi dahil ayaw namin, kundi dahil kailangan naming lumayo, hindi para takasan ka, kundi para protektahan ka. May mga taong gustong saktan tayo. At simula nang malaman nilang ikaw ay gagraduate, alam naming pupunta sila. Kaya't mas pinili naming huwag magpakita, para hindi ka madamay. Mia, hindi namin pinalampas ang araw na ito. Sa bawat segundo, ikaw ang inisip namin. Kami ang pinaka-proud na magulang sa buong mundo. Huwag kang mag-alala. Darating ang panahon, magpapakita rin kami muli. Sa tamang oras. Hanggang sa muli, anak. Mama at Papa. Napapikit si Mia, pinipigilan ang pagbagsak ng luha. Bakit, bakit may gustong manakit sa amin? Tahimik ang matanda. Ngunit sa likod ng katahimikan, may biglang dumaan na itim na van sa dulo ng kalsada. Tumigil ito saglit, tila nagmamasid. Mabilis itong umalis pagkaraan ng ilang segundo. Napalingon si Mia sa matanda. Kanina pa sila umikot dito, aniya. Matagal na nila kayong hinahanap. Kinabahan si Mia. Hindi niya alam kung sino ang mga ito, o kung anong koneksyon niya sa kanila. Hindi ba kayo natatakot? Anak, sagot ng matanda, kung alam mo lang kung sino talaga ang pamilya mo, hindi ka lang basta honor student. Isa kang panganay sa isang lahing matagal nang tinatago. Biglang lumamig ang hangin. Nagsimulang umambon. At sa likod ng mga ulap, may narinig siyang mahinang tunog mula sa himpapawid, tila helikoptero. Muling nag-vibrate ang cellphone niya. Isa na namang unknown number. Pero ang mensaheng ngayon, R U N. Napatingin siya sa matanda. Gayon na. Tumango ito at muling isinuot ang kanyang sombrero. Hindi ka na ligtas dito, Mia. Simula ngayon, kailangan mong alamin kung sino ka talaga. Continue. Napatingin si Mia sa paligid. Tahimik ang paligid ng paaralan ngunit ang kanyang puso, parang kulog ang tibok. Anong ibig niyong sabihin, sino ba talaga ako? Ngunit bago pa makasagot ang matanda, isang matinis na putok ang umalingawngaw sa air. Bang! Napayuko silang pareho. Sa dulo ng bakod, may dalawang lalaking nakaitim, nakasombrero, itinatago ang mukha. Dali. Sumunod ka sa akin, sigaw ng matanda. Hawak ang kamay niya, mabilis silang tumakbo papunta sa lumang bodega sa likod ng paaralan. Doon siya pansamantalang itinago, sa likod ng mga kahon at lumang mesa. Hindi ka nila dapat makita. Sa ngayon, hindi pa. Huwag kang lalabas kahit anong marinig mo. Tumango si Mia, bagaman nanginginig ang buong katawan. Sa isipan niya, nagugulo na lahat.
Ang graduation. Ang pagkawala ng kanyang pamilya. Ang misteryosong sulat. At ngayon, mga taong may baril, tila siya ang pakay. Narinig niya ang yabag ng sapatos, palapit. Isang tinig ang nagsalita. "Nakita niyo ba ang babae?" Tinig ng lalaki. Malamig. Walang emosyon. "Wala rito," sagot ng matanda, kalmado ngunit matatag. "Anong ginagawa mo rito sa lumang gusaling to?" "Ako ang janitor dito. Wala akong nakita kundi kalat." Tahimik. May kaluskos. Tapos, yabag ng paalis. Mia halos hindi huminga hanggang sa tuluyang mawala ang mga tunog. Lumabas ang matanda, pawis ang noo. Wala na sila. Pero babalik pa yon. Muling lumapit sa kanya. "Mia, kailangan mong sumama sa akin. May mga taong makakatulong sa'yo. Pero sino ba talaga ako? Ano bang meron sa pamilya ko?" Dahan-dahan niyang inilabas mula sa bulsa ang isang pendant, luma, ginto, may ukit na simbolo ng araw at buwan. "Ito ang iniwan sa akin ng tatay mo noon. Simbolo ng isang lahing makapangyarihan, mga bantay ng sinaunang lihim na gustong makuha ng marami. Lahi mo ang nagtatago ng diwa ng bantayog, isang bagay na kayang baguhin ang mundo, Mia. Pero bakit ngayon lang ito lumalabas? Dahil ngayon ka lang handa. At ngayong nakita ka na nila, hindi ka na pwedeng bumalik sa dati mong buhay." Muling tumunog ang kanyang cellphone. Isang bagong mensahe. "May oras ka pa. Pumunta sa Lipa, sa lumang simbahan. Doon mo malalaman ang lahat." Nagpalit ng damit si Mia, hinubad ang toga at suot na uniporme. Isinuot ang lumang hoodie na ibinigay ng matanda. Lumabas sila ng likod na pinto, dahan-dahan. Ang langit ay muling nagdilim, at ang ambon ay naging ulan. Habang naglalakad papunta sa kasunduan ng kapalaran, isang tanong lang ang gumugulo sa isip niya. Ano ang diwa ng bantayog, at bakit ako ang kailangan nila? Sa ilalim ng ulan, tumigil si Mia saglit sa may tapat ng lumang waiting shed. Basang-basa ang kanyang sapatos, nanginginig ang kanyang mga kamay, pero buo ang loob. Dala niya ang sulat ng kanyang ina. Ang pendant na iniabot ng matanda. At ang mga tanong na unti-unti nang nagkakaroon ng sagot. Pagdating nila sa terminal, sinalubong sila ng isang babae, nakaitim na Amerikana, may suot na salamin at matalas ang mga mata. "Tama ang hinala naming ikaw nga." Sabay abot ng maliit na notebook, balat nito ay tila gawa sa napakatandang tela. Nakasulat sa harap, mga tagapangalaga ng diwa. Binuksan ni Mia ang unang pahina. Larawan ng kanyang ama at ina, mas bata, nakasuot ng seremonyal na kasuotan. Sa likod ng larawan, may isang mensahe. "Kung nabasa mo ito, anak, ibig sabihin ay handa ka na. Ang diwa ng bantayog ay hindi lamang kapangyarihan, ito'y katotohanan. At ikaw ang susunod na tagapagdala nito." Dahan-dahan siyang napaupo sa bench ng terminal, hawak ang larawan. Hindi niya namalayang umiyak na siya, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas. Naunawaan niya ang dahilan ng lahat. Ang pananahimik. Ang pagkawala. At ang pagbabalik.
Handa ka na ba? Tanong ng babae. Tumingin si Mia sa kanya. Tumango. Hindi na ako babalik sa dati kong buhay, sagot niya. Ngayon, sisimulan ko ang totoong misyon ko. Sumakay sila sa puting van na naghihintay sa gilid ng daan. Habang papalayo sila sa syudad, iniwan ni Mia ang eskwelahan, ang graduation stage, at ang tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa kanya kanina. Bakit walang dumating? Ngayon, alam na niya ang sagot. Dahil may mas mahalaga silang pinoprotektahan. At ngayon, siya na ang magpapatuloy. Ang ulan ay unti-unting tumigil. At sa kabila ng ulap, sumikat ang araw. Bagong liwanag para sa bagong simula. At sa malayong bahagi ng lipa, isang kampana ng lumang simbahan ang tumunog. Tanda ng pagbabalik ng tagapagmana ng lihim na matagal nang nakatago.